Maayong buntag, mga madi, so diyan na day gikuha na day sa L B C agent nato no ang atong mga boxes no. Dose ni kabuk boxes day padulong ni sa Pilipinas nga hopefully maabot ni siya before Pasko kay naa man koy four months ahead man ni nako gipadala day uy, kay sa una day nagpadala kog mga kuan ba day package padung sa akong pamilya day, dugay naabot day, naabtan na lamang og bagong tuig mao pay pag-abot. So nahupas na ang gana sa mga bagsok day, ang mga chocolate day wa na sila ganahay kaon, char, di bitaw oy. Di bitaw kay excited man to sila no kay parang paregalo sa Pasko ba day unya kay naabtan man og human bagong tuig na naabot dito na deliver sa amo day oy. So mao na to day, naulhi ang mga regalo day, pero okay lagi hapon kay at least na sila regalo, di ba? Actually June pa jud ko nag-start yung paki ani nila day no, pero kay kapoy man ko day oy, kapoy ko na trabaho day oy niya kay syempre kay magsige pa man ko pamalit no kay ato paninda ba. Unya kay ganang man ako pack na sila unya ang akong mga online orders tagdugay man sad maabot dire usahay ang iba no. Unya kay maghulat pa ko mga sale para maka maka kuan jud ta, maka-less jud ta sa atong mga paninda day kay kada kuan day, kada week day naa may mga mag-sale dire no. So mag-atang jud ko ng mga sale day kay syempre mapaytag mga naka-sale para mas kuan siya, mas barato na to siya mabaligya sa atong mga customer no. Kaning atong mga Victoria's Secret o Bath and Body Works, maintain ra gyud ang presyo ani day unless mga rare scents na na sila day, mas mahal gyud na sila day no. So mao na to day. Kini ang L B C agent day, dugay na kay namo niyang suki ni Uncle Dan no kay katong dito po sa Pilipinas day siya na gyud ang take pick up sa mga boxes na padala ni Uncle Dan para sa ako ano sa akong pamilya. Pero sa una day kay dili man kayo ka, nung magpadala si Uncle Dan og mga boxes kay di man nakatigom mag-impake day no. Magpadala man gani package day, gamay ra day, di ta maguol. Pero sukad na niabot ko diri mao ra gihapon ang among agent na kuan lang minagamit lang laing agent sa una katong nagkuan siya, nag-undergo siya operation nga nagpahuway sa siya for few months. So kanang gi-refer mi sa kanang uh, laing agent no, pero katong na okay na siya, balik na sa sa iya day, syempre suki dapat day.
Unya
Buotan sad kayong agent namo diri day kay kung mo request mi pick up day, mo pick up yun na sila, pero uh, usually every two weeks naa man gyud na sila pick up sa amoa. Karon lang day nag-slow down sa ko padala mga boxes day kay daghan pa man mga stocks dito sa Pilipinas kay daghan man to akong gipadala ahead na no. Unya kay gisigurado lang nako nga daghan mig stocks karong Pasko kay basta holidays man gyud day kuan kanang ma-sold out ang among mga pahumot ba katong mga classic scents, ma mahurot mahutdan sad mig mga stocks sa uban no. Mao na perminti gyud na dapat updated sa atong mga stocks unsay mga bagong release ato jud siya palito sa store para updated pod ang atong shop no. Kay ang ubang customer day mangita ra ba na unsay mga bagong release day. Unya kung wala kay mga bag-o nga mga kanang edition day, syempre balhin na sa laing stores no. Mao thankful jud ko perminti nga na uh, suportado kay ko ni Habi no nga kung naay mga sale, dakong sale, ubanan jud ko niya day, syempre mangumpra ko day, kinahanglan ako kwarta day kay dili day nahutdan ako kwarta karon day, pobre na kay ko. Mao na day kutsubaboy gyud na siyang kultang perminti nako day kay aside siya magbitbit sa akong mga kargada day kay bugat man na day no, syempre naa may mi kanang cart nga among daldalhon permi basta daghan mig pamaliton. Syempre kay siya may tigbayad day. Unya ganihang buntag day ingon siya ako day offer siya nga siya na bayad ani mga boxes day kay murag almost nine hundred dollars man ni day oy nya malipong man ta sa presyo day no sa katong shipping fee nato day nya ingon ko nga ayaw lang oy kay naa pa man koy kwarta sa bangko no, mao na to akong gamiton day. Ingon ko tiguma na imong kwarta dinha kay maabot sa Pilipinas day wa tay gastuon. Pero di man sa ko mag-uol day kay ako bana day careful kay na sa iyang finances day nya di ko magbutbot sa iyang kwarta day kay kuan mo bitaw maniguro kog ako day no, manarbaho jud kog ako day, mag sideline sideline kog ako day para naa ko kaugalingong kwarta day, di ta magpinangayo sa iya day. Pero siyempre kung ako personal use yan ang ginatanan day no, wa tay gasto. So balik ta diri sa atong mga boxes day kana sila day gibilin na namo sa among porch day nya wala may mga watery day nya moara na lang L B C agent day mo diretso na siya pick up sa among mga boxes. Unya kay gibilin naman lang namo na ang check no nga kanang bayad sa mga shipping fee namo diha. So okay na day, nahuman na siya pick up sa mga boxes unya okay na ni tanan. Hopefully before Christmas moabot na niyo itong inyong mga napilian sa atong raffle day madawat na ninyo puhon ning Pasko.